Hello guys, dito tayo sa Kaingin Camp 2. Tingnan nyo naman yan kung gaano kaganda. Tara, pasyal tayo. Tingnan nyo naman yan, mga halaman. Yan, mga pine tree. Ang hangin, sariwa, tingnan mo naman. Grabe, no? Hindi ko alam kung anong klaseng halaman to. Gabi ata to. Pero hindi. Ayun ang gabi. Yan, tingnan mo naman. Yan yung mga halaman. No? Hindi na kailangan diligan pa. Ayan. Kasi yung panahon, malamig, maulan. Kahit ni tag-ulan, maulan. Tingnan mo naman. Ang gabi. Gabi ba dyan? <laughs> Wow, ganda dito.